Daddy William, napaamin na rin na super love si Paulo Avelino, unlike kay Xian Lim. Palagi pala silang nagbabanding ni Paulo. Ito yung katotohanan na masaya in private ang love life ni Kim Chiu. Kudos sa lahat ng family niya na usap-usapan din na magaan ang loob nila sa aktor. Kahit ang tingin ng iba, hindi maganda ang personality at nagkaroon ng anak. Ang ibang netizen kasi, ang thinking nila, porket nagkaroon ng anak itong si Paulo, ay gagawin ito sa ibang babae at iiwan. Hindi makita ang character development ng aktor. Kaya ang ending, mas sila pa ang nagagalit kaysa sa family ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, sino yung gusto niya? Si Xian Lim? Pagkatapos pakinabangan ang idol natin, iiwan na lang na parang bula at sasama sa ibang babae. Nagsawa kaya tinapos ng 11 years? At least, itong si Paulo, naging ama man siya, pero hindi iniwan responsibilidad sa anak na si Aki. Sabi nga noon ni LJ Reyes, nag-private message si Paulo Avelino sa kanya noong may malaking isyu siya dahil niloko siya ni Contis. Ganyan kabait, huwag manghusga o hindi ganoong kakilala ang aktor. Dahil ang mga binibitawang salita ng mga haters ay kahit sino ay masasaktan. Respeto lang ang kailangan. Sana ibigay iyon sa dalawa.